Hi everyone, this is your host. My name is Rai. Time check here is 22:15 ng gabi. Guys, meron ako i-share sa inyo. Is this true? Look at this. Breaking news. Senator Marcoleta posibleng kasuhan umano ng COMELEC. Nagbabala si COMELEC Chairman George Garcia na posibleng kasuhan si Rodante Marcoleta o Senator Rodante Marcoleta sa election offense at iba pang kaso tulad ng falsification of public documents. Kung mapapatunayang peke o hindi tapat ang kanyang statement of contribution and expenditures. Hala, ang daming dapat unahing kasuhan, yung mga contractors, yung mga mambabatas na nagkulimbat ng mali-maletang pera. Si ano pa talagang unahin? <laughs> Si Senator Rodante talaga ang unahin nila. Basahin natin 'tong mga ano, buksan natin 'tong mga ano, yung mga reactions. So we have how many reactions? 14,000 different reactions. Let's check. So we have 9.3 thousand tumawa. Merong 4,000 na galit. Merong 746 na nag-thumbs up. 156 na nalungkot, 139 na nagulat, 28 na nagpuso, and 20 na nag-care. So let's give reactions to this 9.3 thousand na tumawa lang o pinagtawanan lang itong statement na o maaring yung plano ni Garcia ang pinagtawanan. At saka yung galit, marami ha, marami. O 4,000, 4,000 galit. At sabi nga dito ni Ma'am Linda, grabe ang bangag na gobyernong ito. Demolition job daw. Sabi naman ni Chris Ferrer, legit martial law. Oo. Isa yan sa isiniwalat ni Imee Marcos, 'di ba, na yung mga plan-plan, yung Plan A, People's Initiative, Plan B, VP Sara, ano, Plan B impeachment, 'di ba? VP Sara impeachment, Plan C, Ombudsman Remulla to become, to be in the ombudsman para ipakulong si VP Sara, and it happens. And Plan C, Ano bang plan C nila? Since hindi na pakulong, hindi na pa-impeach dahil in-archive, ang plan C, ang next plan daw is to assassinate the Vice President. And then, martial law daw yung huli. So meron ako niyan kanina nabasa na sabi na kay Imee Marcos daw galing, 'di ba? Lahat ng sinasabi ni Senator Imee Marcos lumalabas na ngayon. So ano siya, tagahula, spy, o meron siyang insider sa Congress, doon kay Romualdez pa dati na ano, na opisina bilang speaker. Si ano, as I observe si Senator Imee Marcos, ano siya, hindi niya parang gumagawa siya ng ano, ng mga exposure about against her cousin na si Martin Romualdez, pero ingat na ingat talaga siya na madawit si Ading. As in, yan talaga yung na-observe ko. Blood is thicker than water. <laughs> Thicker than water. Mas thicker ang water blood <laughs> ni Ading niya kaysa sa pinsan, di ba? So, mas pinoprotektahan pa niya yung kapatid niya talaga. Nakikita natin yon. Yung pinsan niya, yun yung kanyang tinitira. Di ba? Lantaran. So, hindi talaga sila in good terms ng kanyang pinsang si Martin Romualdez. Tama naman yon kasi nakikita natin na hindi naman niya kinukonsente kung talagang hindi ito drama lahat. Kasi kung drama ito lahat, drama-dramahan lang na kunyari taga-expose siya, pero kasama din siya sa mga plan-plan na yan, yan ang mahirap. Ibig sabihin, nandyan lang sa loob din ng mga taga Duterte's clan o Duterte's political faction ang traitor. Mahirap yon, di ba? <laughs> O baliktaran o doble kara, mahirap diyan. Pero sa nakikita ninyo ngayon, sabi nga dun sa nag-comment ng aking last video na we still trust Imee Marcos as not as kakampi, not an spy. Kakampi to the Duterte's faction, not an spy. Kasi di ba sabi ko doon, is she an spy or is she a kakampi to the VP Sara? And people, majority expressed their comment that she's not an spy. They believe that Imee Marcos support belongs to VP Sara and the rest of the Duterte's senators at hindi daw yung spy. Pero kasi, 'di ba, at the end of the day, kapatid pa rin niya yon. At the end of the day, pinsan pa rin niya yon. So mahirap din magtiwala. Pero boy, no, Yun ay inyong obserbasyon, pero ako pa, unti-unti na kasi akong nawawalan ng tiwala, though binoto ko siya nitong nakaraang eleksyon na Mayo as senator. Pero sana ipakita niya yung kanyang paninindigan para hindi ang tao madismaya kasi ano nang nangyayari sa bansa natin? Ang dami ng rally. Wala nang nagta-trust ng mga investors kasi nakikita nilang mga tao wala nang tiwala sa namumuno ng bayan kasi kung nagtitiwala pa ang mga tao, hindi dapat naglalabasan. Look at PBBM statement a while ago. Doon sa press con, 'di ba? Kung tinanong siya ni Ivan Mayrina ba 'yon? Napakaganda ng tanong tungkol sa pinsan niya. Ang sagot ni PBBM, "I don't think so." 'Di ba? "I don't think so," na para bang unless you show very strong evidence na naglilink sa pinsan ko para mapasali siya, 'di ba? Parang, well, he did not say this, yung sinabi kong unless mag-show kayo ng strong evidence, pero sabi niya, "I don't think so." Pag ganun ang sagot mo na "I don't think so," ibig sabihin, nagpipigil ka lang talaga sabihin ng totoo na hindi, hindi, hindi kasama ang pinsan ko, hindi kasama si speaker. Pinadaan mo lang sa neutral na sagot na "I don't think so" para ang tao ay mag-isip pa rin, <laughs> 'di ba? Pero gano'n na nga rin yun. Pwede mo naman sabihin na, well, if we found out in the ICC investigation that he is involved, so walang kapatid, walang pinsan-pinsan, walang pami-pamilya. Basta kailangan managot, managot. Pero hindi eh, straight to the point. Sinabi niya talagang, "I don't think so. Wala tayong ebidensya o ayun na, ganyan." So, nag-conclude na. 'Di ba? Kaya galit na galit si <laughs> Attorney Guanzon eh. Mas naunang, mas ano na eh, parang nag-conclude na na malinis ang kanyang pinsan na walang ambag doon sa pagka kulimbat ng mga kaban ng bayan eh. Kasi siya mismo ang naging lawyer sa pinsan niya mismo. Dapat kung talagang walang pami-pamilya, walang pinsan-pinsan o wala siyang sinasanto, leave the investigation, the full authority to the ICC members, hindi na nakikisawsaw ka. Kaya nga independent, di ba? Independent is independent. They have their own power. Pero anong nangyari? Ang Pangulo ang nag-attorney-attorney sa kanyang pinsan na siyang tinuturo sa mga flood anomaly na isa sa mga mastermind. Well, all of these are allegations. Wala pa tayong mga patunay na talagang sila yung mga mastermind, pero nandun na eh. Napakahina mo na lang o napakahina mo na lang na nilalang kung hindi mo pa rin maramdaman na Martin Romualdez is one of the mastermind. Yun po. Ang gobyernong ito ay parang ramdam na natin ang martial law kasi tulad niyan, nakasuhan na si Meow Meow, si Ka Eric, sino pa, marami. Even yung mga vloggers noon sa Quadcom, sa Tricom, di ba? Parang mga martial law na yun eh. Parang tinatanggalan na tayo ng mga karapatan magsalita, magpahayag, at mag-express ng ating mga galit at hinanakit sa mga kapalpakan ng ating mga officials sa government. So martial law na nga tayo, silent martial law. Kaya itong rally na ito, sana maging payapa, yung ipabatid lang ang kanilang mga galit sa pamamagitan ng mapayapang pagtitipon para hindi po tayo mapunta sa martial law talaga na maideklara kasi mukhang papunta tayo doon pero naiiwasan naman yan. Kung sakaling magkakaisa lang tayo na magmartsa na hindi kailangan magpakita ng dahas o pananakit sa ating kapwa. Lalo na yung mag-ano ka, maghahasik ka ng mga, pagbabato ng mga bahay o building o mga government properties. Dapat hindi ganun para magtagumpay itong peace rally na ilulunsad ng mga taga-INC. And everybody is invited, di ba? In-announce na nila, everyone is welcome. Kaya lang, payapa lang, walang sisigaw na Marcos resign. Pero gano'n na rin kasi yun eh, kapag madami na ang tao, kahit hindi ka mag-Marcos resign at makita na ng mga kapulisan na hindi na makontrol yung pagdami ng tao, gano'n na rin yun. Papunta na rin yan sa pagmarcha papuntang Malacañang <laughs> para mag-graceful exit na lang si Marcos kung kaya niya, kung hindi niya pa iiralin ang kanyang pride. Eh, alam naman natin na parang hindi na niya talaga kaya i-manage yung ating bangka. Parang hindi niya na magampanan ang pagiging kapitan ng ating bangka. Kaya tayo palubog. So sana mag-graceful exit na lang para mas okay pa, mas maganda pa yung alaala ng kanyang iiwanan sa kanyang pagiging president. He accepted that he cannot manage the timon anymore. Anyway, maraming thank you mga palangga. Mga short video lang tayo para hindi kayo maboryong manood.
Inaantok na ako. Grabe ang antok ko, guys, kasi kagabi 12 na yata ako natulog. Nagiging ano ko na, nagiging body clock ko na yung matulog ng late, which I don't like it kasi mahirap. So anyway, thank you and see you again on our next video. Bye!